I talked to him the other day, wala naman siyang plan. Sabi kaya nagulat siya na biglang sinama siya doon sa tinesting lang yata yun ng survey company ng Pulse.
So, nakausap mo si bro? Hindi daw siya tatakbo? And maniniwala kami sa inyo? Oh my G. Nabudol yun na kami many times. But not this time. Not this time, okay? Alright? May gulay. Um, mind conditioning yan sa mga kalaban nyo eh. Obviously, ganun ang ginagawa nyo. Because remember, Binay, nung maaga niyang dineclare ang pagtakbo niya bilang presidente, kinuyog. <laughs> Hindi nakapwesto. Same, same with Villar. So, because of that experience, <laughs> natakot din kayo na ganun ang mangyari sa inyo. Baka mamaya, mag-iba ang survey. Dahil alam naman nating lahat na unti-unti naglalabasan ang mga bashers. Actually, hindi nga lang, hindi lang mga bashers ito eh. Ito yung mga nagising na dating tagahanga ng hayop na si Idol Raffy Monyo. Huwag kami. This time, wag na kami. Okay? Lokohin nyo na lang siguro yung mga asawa nyo katulad ng ginagawa nyo nung araw pa. Huwag nyo na kami idamay sa mga panloloko nyo. Hindi tatakbo si Raffy? Really? Gulay. Don't ask. Don't ask.